Magandang araw po sa lahat. Alam niyo po ba na ang pagiging magnanakaw ay maraming dahilan? Pero bago tayo magpatuloy, nais ko po muna kayong anyayahan na mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Maraming salamat po. Unang dahilan, pangangailangang pang-ekonomiya. Ang pagnanakaw ay kadalasang bunga ng matinding pangangailangang pang-ekonomiya, lalo na kung ang isang tao ay nasa ilalim ng matinding kahirapan o walang sapat na mapagkunan upang tugunan ang kanilang pangunahing pangangailangan. Sa ganitong sitwasyon, ang desperasyon ang nagtutulak sa isang tao na gawin ang isang bagay na labag sa batas tulad ng pagnanakaw. Halimbawa, maaring napipilitan ng isang magulang na magnakaw ng pagkain upang may maipakain sa kanyang mga anak na nagugutom. Sa harap ng kawalan ng oportunidad sa trabaho o pinagkakakitaan, maaring hindi nila makita ang ibang paraan upang mabuhay o matustusan ang kanilang pamilya. Ang kahirapan, kakulangan ng edukasyon, at kakulangan ng akses sa mga serbisyong panlipunan ay ilan sa mga pangunahing salik na nagdudulot ng ganitong uri ng desperasyon. Sa lipunan kung saan malawak ang agwat sa pagitan ng mayayaman at mahihirap, maraming individual ang napipilitang gawin ang mga bagay na hindi nila nais tulad ng pagnanakaw dahil sa kawalan ng pantay na oportunidad. Sa maraming pagkakataon, hindi ito isang bagay na ginagawa nila dahil gusto nila, kundi isang huling opsyon na kanilang pinipili upang mabuhay. Bukod dito, ang kawalan ng suporta mula sa gobyerno o pamayanan ay nagpapalala sa sitwasyon. Kapag walang sapat na programa para sa mahihirap tulad ng tulong pinansyal, libreng edukasyon o abot-kayang serbisyong pangkalusugan, mas lalo lumalalim ang kanilang problema. Ang mga ganitong kalagayan ang nagtutulak sa kanila na maghanap ng agarang solusyon kahit pa ito'y magdulot ng mas malaking problema sa kanilang buhay. Sa huli, ang pagnanakaw bunga ng pangangailangang pang-ekonomiya ay refleksyon ng mas malalim na problema sa lipunan, ang kahirapan. Kung masosolusyonan ang mga ugat ng kahirapan tulad ng kawalan ng trabaho at kakulangan sa edukasyon, mababawasan ang mga taong napipilitang magnakaw upang mabuhay. Ikalawang dahilan, kalagayan sa kalusugan ng isipan. Isa sa mga dahilan kung bakit may mga taong nagnanakaw ay ang pagkakaroon ng mga kondisyon sa kalusugan ng isipan tulad ng kleptomania o mga problema sa impulse control. Ang kleptomania ay isang sakit sa pag-isip, kung saan ang tao ay may matinding pagnanasa o hindi mapigilang udyok na magnakaw ng mga bagay, kahit hindi naman niya ito kailangan o may kakayahan siyang bilhin ito. Hindi ito dulot ng simpleng kagustuhan lamang, kundi ng isang seryosong problema sa emosyon at pag-isip. Ang mga individual na may ganitong kondisyon ay kadalasang nakararamdam ng tensyon o pagkabalisa bago magnakaw at pagkatapos ay pansamantalang nakakaranas ng kasiyahan o kaginhawaan matapos gawin ito.
Subalit, madalas din silang makaramdam ng pagsisisi, kahihiyan o pagkabahala matapos ang kanilang ginawa. Bukod sa kleptomania, maaring mag-ugat din ang pagnanakaw sa iba pang problema sa mental health, tulad ng depression, anxiety, o post-traumatic stress disorder, PTSD. Ang mga ito ay maaring magdulot ng pakiramdam ng kawalan ng kontrol o disiplina sa sarili. Ang nagnanakaw ay maaring gumagawa nito bilang isang paraan ng pagtakas mula sa kanilang emosyonal na paghihirap o bilang pansamantalang solusyon sa mga problema na kanilang nararanasan. Mahalaga ring maunawaan na ang mga taong may ganitong kondisyon ay hindi laging nakikita bilang masama o kriminal sa tradisyonal na pananaw. Ang kanilang mga aksyon ay madalas na bunga ng kanilang kalagayan sa kalusugan ng isip na nangangailangan ng tamang suporta at interbensyon. Sa halip na husgahan, mas mainam na tulungan silang makakuha ng angkop na lunas mula sa mga propesyonal sa mental health. Sa ganitong paraan, mabibigyan sila ng pagkakataong maibalik ang kontrol sa kanilang buhay at maiwasang makasakit iba o mapahamak ang kanilang sarili. Pagkagumon ang pagnanakaw bilang resulta ng pag-abuso sa droga o alak. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit may mga taong nagagawa ang magnakaw ay ang pagkakaroon ng pagkagumon o addiction sa mga ipinagbabawal na gamot, alak o iba pang mapanganib na bisyo. Kapag isang tao ay nagiging dependent sa mga ganitong uri ng substansya, nagiging sentro ng kanilang buhay ang kanilang bisyo. Sa puntong ito, ang kanilang pang-araw-araw na desisyon ay umiikot sa kung paano nila mapupunan ang kanilang pangangailangan o pagnanasa para sa droga o alak. Ang ganitong kondisyon ay nagdudulot ng malaking epekto hindi lamang sa kanilang kalusugan, kundi pati na rin sa kanilang kakayahang magdesisyon ng tama. Dahil ang karamihan sa mga substansyang ito ay mahal at mahirap makuha, napipilitan ang ibang mga adik na magnakaw upang makalikom ng pera. Maaring ito ay sa pamamagitan ng pagkuha ng gamit ng iba, pagsira sa mga ari-arian, o kahit na sa mas mapanganib na paraan tulad ng panloloob sa bahay o establishmento. Ang pangingibabaw ng kanilang adiksyon ay nagdudulot sa kanila ng kawalan ng kontrol sa sarili at ng pagkawala ng moralidad, kaya't hindi na nila iniisip ang epekto ng kanilang ginagawa sa iba. Isa pang mahalagang aspeto ay ang psychological na epekto ng addiction. Ang mga taong nalululong sa mga bisyo ay kadalasang nakakaranas ng matinding depresyon, kawalan ng pag-asa at mababang pagpapahalaga sa sarili. Ang mga negatibong emosyong ito ay lalong nagtutulak sa kanila na humanap ng mga panandaliang solusyon kahit na ito ay ilegal. Sa kanilang pananaw, ang pagnanakaw ay isang agarang paraan upang makuha ang kanilang nais at maibsan ang pisikal o emosyonal na paghihirap na dulot ng kanilang bisyo.
Sa kabuuan, ang adiksyon ay hindi lamang isang personal na problema, kundi isang masalimuot na isyung panlipunan na nangangailangan ng mahabang pag-unawa at suporta. Ang pagnanakaw ng mga taong nalulong sa bisyo ay maaaring maibsan kung sila ay mabibigyan ng tamang tulong, rehabilitasyon, at pang-unawa mula sa kanilang pamilya at komunidad. Adrenaline at kasiyahan sa pagnanakaw. Bakit may mga taong gumagawa nito? Isa sa mga dahilan kung bakit may mga taong nagnanakaw ay ang paghahanap ng kakaibang thrill o excitement na dulot ng kanilang ginagawa. Ang ganitong uri ng pagnanakaw ay tinatawag na thrill-seeking. Para sa ilang tao, ang pagnanakaw ay hindi lamang isang paraan upang makakuha ng material na bagay, kundi isa ring uri ng libangan o karanasan na nagbibigay sa kanila ng matinding adrenaline rush. Ito ay maaring sanhi ng kanilang kagustuhan na maramdaman ang peligro at kaba na dala ng kanilang aksyon, lalo na kung may kasamang panganib na mahuli sila. Sa ganitong sitwasyon, ang thrill-seeking ay mas naugnay sa psikolohikal na aspeto ng tao kaysa sa pangangailangan o kasakiman. Ang mga taong gumagawa nito ay kadalasang naghahanap ng mabilisang kasiyahan o pansamantalang kaligayahan na dulot ng kanilang ilegal na gawain. Halimbawa, ang isang tao na may mapurol na pang-araw-araw na buhay o pakiramdam na walang kabuluhan ang kanilang ginagawa ay maaring maghanap ng mga paraan upang magkaroon ng mas matinding emosyon o karanasan. Ang pagnanakaw ay nagiging isang outlet upang maramdaman nila ay buhay, buhay o nagtatagumpay sa isang bagay. Bukod dito, may mga pagkakataon na ang thrill-seeking behavior ay dulot ng impluwensya ng barkada o peer pressure. Ang ilang kabataan, halimbawa, ay pumapasok sa ganitong gawain hindi dahil kailangan nila ng pera o gamit, kundi dahil nais nilang mapabilang sa isang grupo na mahilig sa delikadong gawain. Ang ganitong uri ng pag-uugali ay maaring mag-ugat sa kakulangan ng atensyon, pagmamahal o pagkilala mula sa kanilang pamilya o komunidad. Sa kabuuan, ang thrill-seeking ay isang komplikadong dahilan kung bakit ang ilang tao ay nagnanakaw. Ito ay isang paalala na ang pagnanakaw ay hindi laging bunga ng kahirapan o kasakiman, kundi maaari ring epekto ng emosyonal at psychological na pangangailangan na kailangang tugunan upang maibalik ang tamang landas ng isang tao. Bakit may mga taong nagnanakaw? Ang pagnanakaw ay isang gawaing labag sa batas at moralidad. Ngunit may iba't ibang dahilan kung bakit ito nagagawa ng ilang tao. Isa sa mga kadahilanan ay ang peer pressure o impluwensya ng mga kaibigan o kasamahan. Ang peer pressure ay nagiging malakas na puwersa, lalo na sa mga kabataang nasa yugto ng paghahanap ng kanilang pagkakakilanlan.
Kapag ang isang tao ay nakapalibot sa mga kaibigang may masamang asal o gumagawa ng mga illegal na gawain tulad ng pagnanakaw, maaring mahirapan silang tumanggi dahil sa takot na hindi matanggap o mawalan ng ugnayan sa grupo. Ang pakiramdam ng pag-ayon o belongingness ay mahalaga para sa maraming tao, kaya't nagkakaroon sila ng tendensyang gayahin ang mga kilos ng kanilang mga kasama, kahit pa ito ay mali. Bukod dito, ang peer pressure ay maaring magdulot ng maling paniniwala na ang paggawa ng krimen ay normal o kinakailangan upang makakuha ng respeto sa kanilang grupo. Sa ilang pagkakataon, iniisip ng iba na ang pagiging bahagi ng isang grupo ay mas mahalaga kaysa sa pagsunod sa batas o paggawa ng tama. Halimbawa, maaring utusan ng isang barkada ang isang miyembro na magnakaw bilang paraan ng pagpapakita ng katapatan o pagsunod. Ang ganitong sitwasyon ay nagiging mas malala kung ang tao ay walang sapat na gabay mula sa pamilya o positibong impluwensya sa buhay. Kung ang isang individual ay hindi naturuan ng tamang pagpapahalaga sa tama at mali, mas nagiging madali para sa kanila na magpadala sa peer pressure. Sa makatuwid, mahalagang mabigyan ng tamang edukasyon, suporta at pang-unawa ang mga tao upang maiwasan ang ganitong klaseng maling desisyon. Ang peer pressure ay maaring mapigilan kung ang bawat isa ay magkakaroon ng mas matatag na pagpapahalaga sa sarili at moralidad. Entitlement. Isang paniniwala na ang isang tao ay nararapat magkaroon ng mga bagay kahit na hindi ito pagmamay-ari. Ang paniniwala sa entitlement o karapatan ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit may mga taong nagnanakaw. Sa kanilang isipan, iniisip nila na karapat-dapat silang magkaroon ng mga bagay na ninanais nila, kahit na ito ay hindi sa kanila at kahit na labag sa batas o moralidad ang pagkuha nito. Ang ganitong ugali ay madalas na nauugat sa maling paniniwala na sila ay pinagkaitan ng mundo, lipunan o ng ibang tao, kaya't pakiramdam nila ay karapatan nilang kunin ang mga bagay na sa palagay nila ay dapat ay kanila. Ang entitlement ay maaari ding magmula sa mahinang pagpapahalaga sa sariling kakayahan. Imbes na pagtrabahuhan o paghirapan ang mga bagay na ninanais, mas pinipili ng isang taong may ganitong pananaw ang madaliang paraan ng pagkuha, ang pagnanakaw. Marahil ay iniisip nilang hindi nila kailangang mag-effort dahil naniniwala silang likas na karapat-dapat silang magkaroon ng bagay, kahit hindi ito sa tamang paraan. Sa lipunan, ang entitlement ay maaring palakasin ng mga salik tulad ng kawalan ng disiplina, maling pagpapalaki o impluwensya ng kapaligiran. Halimbawa, kung ang isang tao ay lumaki sa paligid na normal lamang ang pag-abuso sa mga karapatan ng iba o hindi kinukwestiyon ang maling gawain, maaring madala niya ito bilang pamantayan sa kanyang buhay.
Dagdag pa rito, ang kulturang nagpo-promote ng pagkukumpara ay maaari ring magdulot ng entitlement, kung saan ang tao ay nainggit sa mga bagay na mayroon ng iba at iniisip na dapat ay pareho rin ang kanyang kalagayan. Sa huli, ang paniniwala sa entitlement ay maaring magdulot ng kawalang respeto hindi lamang sa ari-arian ng iba, kundi pati na rin sa batas at sa moralidad. Ang pagtuturo ng tamang pagpapahalaga sa sariling kakayahan at respeto sa karapatan ng iba ay mahalaga upang mabawasan ang ganitong uri ng kaisipan at pag-uugali. Kakulangan ng empatiya, ang hirap unawain ang epekto ng pagnanakaw sa iba. Isa sa mga dahilan kung bakit may mga taong nagnanakaw ay ang kakulangan ng empatiya o ang kawalan ng kakayahan na maunawaan at maramdaman ang epekto ng kanilang ginagawa sa ibang tao. Ang empatiya ay ang abilidad na makaramdam ng damdamin ng iba, lalo na ang sakit, hirap o epekto ng isang negatibong karanasan. Sa kaso ng pagnanakaw, ang isang taong walang empatiya ay hindi makakita ng bigat ng dinadala ng kanilang mga biktima matapos silang nakawan. Para sa kanila, maaring iniisip lamang nila ang sarili nilang kapakanan, pangangailangan o kasiyahan nang hindi iniisip ang pinsala sa emotional, mental at financial na aspeto ng iba. Halimbawa, kapag ninakawan ang isang maliit na negosyante, maaring hindi napapansin ng magnanakaw na ang ninakaw niyang pera ay mula sa araw-araw na pagsusumikap ng may-ari. Ang perang iyon ay maaring nakalaan para sa pagkain ng pamilya, pambayad sa utang o pantustos sa negosyo. Dahil walang empatiya, ang magnanakaw ay hindi makakaramdam ng awa o pagsisi. Sa halip, maaring ikatuwa pa niya ang kanyang ginawa o balewalain ang epekto nito sa iba. Bukod dito, ang kakulangan ng empatiya ay maaring bunga ng iba't ibang salik tulad ng kahirapan, trauma, maling pagpapalaki o kawalan ng tamang edukasyon tungkol sa moralidad. Kapag ang isang ay hindi naturuan ng kahalagahan ng paggalang sa kapwa, mahirap para sa kanila na unawain ang mas malalim na aspeto ng kanilang mga aksyon. Ang kakulangan ng empatiya ay hindi lamang nakasasakit sa mga biktima, kundi pati na rin sa magnanakaw dahil lalong nagiging madali para sa kanila na ulitin ang masamang gawain na nagdudulot ng mas maraming problema sa lipunan. Sa huli, ang pagnanakaw ay isang salamin ng mas malalim na kakulangan sa loob ng isang tao, ang kakayahang makaramdam ng malasakit sa iba. Ang pagpapalawak ng kamalayan tungkol sa empatiya at moralidad ay mahalaga upang mabawasan ang ganitong uri ng masamang gawain sa lipunan. Ang isang mahalagang dahilan kung bakit may mga tao na gumagawa ng pagnanakaw ay ang pagkakaroon ng mahinang moral na pananaw o moral compass. Sa madaling salita, nawawala o humihina ang kanilang kakayahang makilala ang tama at mali. Ang ganitong estado ay maaring ugatin sa iba't ibang aspeto ng kanilang buhay, kabilang na ang kanilang pagpapalaki o mga personal na karanasan. Halimbawa, ang isang tao na lumaki sa isang kapaligirang hindi nagtuturo ng wastong asal o pagpapahalaga sa tamang mga kaugalian ay maaring magkaroon ng mas mababang moral na pundasyon.
Kung sa murang edad ay hindi naipakita o naituro ng mga magulang o tagapangalaga ang kahalagahan ng katapatan at paggalang sa pag-aari ng iba, maaring mahirapan ang isang individual na maunawaan ang implikasyon ng pagnanakaw. Ang ganitong kawalan ng moral na gabay ay nagiging sanhi ng maling pagdedesisyon sa hinaharap. Bukod dito, ang mga personal na karanasan ay malaki rin ang epekto. Ang mga taong nakaranas ng labis na kahirapan, trauma o abuso ay maaaring mawala ng pananampalataya sa sistema ng lipunan, dahilan upang makita nila ang pagnanakaw bilang paraan ng pag-survive o pagprotekta sa sarili. Sa kanilang pananaw, maaring ang mali ay nagiging tama kung ito ay makakatulong sa kanilang sitwasyon, lalo na kung nararamdaman nilang walang alternatibo. Dagdag pa rito, maaring maimpluwensyahan ng masamang samahan o kapaligiran ang kanilang pananaw. Ang pagiging bahagi ng grupo o komunidad na normal ang paggawa ng masama ay maaring magdulot ng maling paniniwala na ang ganitong gawain ay katanggap-tanggap. Sa ganitong konteksto, nawawala ang kanilang kakayahang suriin ang tama at mali dahil sa impluwensya ng iba. Sa kabuuan, ang mahinang moral na pananaw ay resulta ng kombinasyon ng kawalan ng tamang paggabay, negatibong karanasan, at impluwensya ng kapaligiran. Mahalaga ang edukasyon at tamang pagpapalaki upang maituro ang wastong moralidad sa bawat individual upang mabawasan ang ganitong mga gawain. Pagkakataon. Ang pagkakaroon ng access sa mga mahalagang bagay at kawalan ng sapat na seguridad ay maaring magdulot ng tukso sa tao na magnakaw. Maraming dahilan kung bakit may mga tao ang nahihikayat na magnakaw, at isa na rito ang pagkakaroon ng pagkakataon. Kapag ang isang tao ay may madaling access sa mga mahalagang ari-arian tulad ng pera, alahas o mga gamit na may mataas na halaga at wala itong sapat na proteksyon o seguridad, tumataas ang tukso na gawin ang maling gawain. Sa ganitong sitwasyon, ang tao ay maaring maisip na maliit lamang ang posibilidad na mahuli o maparusahan, kaya't mas madali nilang maisakatuparan ang pagnanakaw. Halimbawa, sa mga lugar na walang CCTV camera, gwardiya o iba pang seguridad, maaring mas maging kampante ang isang magnanakaw na gawin ang kanyang plano. Gayun din, sa mga tahanang madalas na iniiwang bukas ang pinto o bintana, nagiging oportunidad ito para sa mga taong may masamang balak. Hindi sa lahat ng pagkakataon ang pagnanakaw ay dulot ng kahirapan. Minsan, ang tukso ay nagmumula lamang sa kawalan ng mga hadlang na pumipigil sa kanilang maling intensyon. Sa kabilang banda, ang ganitong sitwasyon ay hindi lamang tungkol sa kakulangan ng seguridad, kundi pati na rin sa pananaw at karakter ng isang tao. May mga taong, sa kabila ng oportunidad, ay pinipiling hindi magnakaw dahil sa moralidad at paggalang sa batas.
Subalit, ang pagkakaroon ng pagkakataon ay maaring maging pangunahing salik na nagtutulak sa iba na gawin ang maling gawain, lalo na kung wala silang naramdamang pananakot o posibilidad ng pananagutan. Dahil dito, mahalaga ang pagpapalakas ng mga hakbang sa seguridad, lalo na sa mga pampublikong lugar at tirahan, upang mabawasan ang tukso at pagkakataon para sa mga magnanakaw. Sa huli, hindi lamang seguridad kundi ang pagpapalaganap ng tamang edukasyon at pagpapahalaga sa moralidad ang maaaring makatulong upang maiwasan ang ganitong problema.